Hello, good morning guys. Kaila mo ani Oh. Nangawat mi din he. Nara oh, katmon jud siya guys Oh. jud mi. Bisa kung saan jud mi no? Maani ilahang tanong din o. Oh. Wala sila kabalo nga. Makaon da ini. Mo ni ilahang tanong diri guys. Sa palibot guys o. Oh. Dito jud na. Dito jud. sa pagawas. Inana jud na ka-straight sa ilaha. Para guys, Katmon guys. Para guys. Oh. Oh, Katmon, di ba? Pwede ta pitas og isa. Kay ato ni abrihan ito sa koche. Oh, tara kong ating gwapa. wato ah, ato na mi, muato kami Manila nag-wait mi sa driver. Kay nakakuding man bawal man Hindi ka. Kalo agak balos si ati, ikut-ikut Sama Lila Oh Puro nakat mon guys tolong lang swimming pool oh Asan yagiparki yang kucenak Wala gigit eh. Oh diba So mag continue Oh kuya. dari guys. Mana oh, no, okay, lagi guys, cellphone? Oh, no, okay, Lo <laughs> <laughs>